May nakakuha na kayo?
Opo.
May nakakahawak ka?
May bulate, hindi.
Ha? Ano?
Hindi. Hindi kasi tumihirap. Kasi
Nak, wag. Di kayo marunong yan.
ayan, ikaw,
Saan?
Sa mata.
yun.
Kaya mo hawakan?
Ah, ayun siya.
Hindi.
Alis dyan.
Ako.
Oh, yayawa. Kala nyo marunong kayo niyan, ha?
Ayun! Ayun, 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 ayun.
Ay, nahawakan. Oy, Mig, nahawakan mo?
Ito. Kaya mo. Linis mo.
Ayan, no? Yan, no?
Paolo, ayun.
Ay, sa dalawa mo!
Kapain sa ano.
Ay, nahawakan mo talaga.
Ilagay mo doon, Paolo.
Oh,
Ay, na.
Doon, eh. Ano siya?
ako. Marunong ako na. Umalis kayo!
Ano ba itong dalawa na to?
Madami na lang.
Baka makatama kayo.
Ah! Ay, butas dyan eh. Baka makakakuha ko mamaya eh. <laughs> Mamaya.
<laughs> Mamaya ba? Baka tapos na bago.
Todo ka mami pa ano ito.
Anak, alis dyan!
Baka matama ko sinasabi mo.
Migs. Migs.
Ayun, ayun. Ayun pa, oo, oh, pa, oh. Aray, aray. Hawakan mo, Carla. Ayun po.
Ay, di siya marunong humawak.
Hindi ako marunong. Yung bulate lang sa atin.
Paolo! Tumabi ka dyan, Paolo.
Parehas lang na may mga bulate. Tapos, oo, ano?
Hinahawakan ni AJ?
Aray!
Uy, si AJ, oh! Si Maymay, di ba?
Ayun! Ayun, ayun, ayun!
Ay, mapala ka, sige.
Kapag?
Yeah.
Hawak daw sabi ni Carla.
Paolo, tumigil ka naman.
Ayun!
Doon pa.
Migs, nakakahawak ka? Ha?
Mamaya, masabong kayo kamay.
Oo. Ayun na yun! Meron ako nakita, oh!
O, hawakan mo nga.
At yut, yut, yut. Talaga. Lumulusot naman.
Oh, sabi mo na.
Sabi ka dyan.
Lumulusot na. Alis ka na, nak.
Baka mapala.
Maymay, ikaw na mapapala yan. Sige.
Sila. Yung puwit mo na lagyanan ng bulate.
Liit naman.